Mga Duterte para marinig ninyo. Again, ang punot dulo po nito, they want to stay in power and they are destroying Duterte and Sara para nga manatili sila. Papasok na naman tayo sa buwaka ng inang pwersahang initiative. So yun yan. So bago ako pumunta doon, paulit-ulit na lang ako pumupunta doon, babalik tayo ngayon sa hearing kahapon. Ang mga palangga na KOJC members, nakita nyo, bumabaha sila doon. Talagang makikita mo, they stayed more than 30 minutes, hours, and hours. At hindi po yan ang karakter ng mga bayaran. Kapag bayaran, wala sa puso nila, pupunta lang tayo doon para kumuha ng ayuda o nagpalista ka na gano'n. Pero sila, solid sila. Okay? Ramdam mo, mga bata, makikita nyo kasi yung mukha ng bayaran at hindi. Bakit? Nakita ko yun nung ako'y nag-aaral sa universidad dyan sa Maynila, na kung saan ang itsura ng mga bayaran, mga out-of-school youth, na mga nire-recruit. Kasi ako, once nung ako ay na-recruit din ng mga makakaliwang grupo nung ako ay nasa universidad. 'Di ba? Sa University Belt. Nakwento ko na yan sa inyo na yun na, nag-enjoy lang ako. Ang ano nun, si Ramos, 'di ba? Ang sigaw na nga namin. Ano ba yung sigaw namin noon na tinuro sa amin? Fidel Ramos, tuta ng kano. Ganun pa rin yung sigaw nila. General, sabi, General Ramos, tuta ng kano, tuta ng kano. So yung mga sinisigaw namin, paikot-ikot kami doon, pagulong-gulong kami doon sa Plaza Miranda at kung saan kami dalhin, di ba? Pero nung gusto na namin kumalas, kaming magkaibigan, ayaw kaming pakalasin. Para hindi kulto eh. Di ba? Sindikato, ayaw nila kaming pakalasin. Buti na lang magaling kami umakting. Kunyari, naihi or something something yung ginawa namin, kaya nakalayas kami. So alam ko kung paano ikumpara ang organic, ang authentic na mga nagrarally or nag-voice out doon sa mga bayaran. Ngayon, Hontiveros. Okay? Kinaray-karay mo at may bago ka na namang what do you call it, witness na tungkol na naman sa perang inilustay na pina-fund daw itong, di ba may nagsalita ba from Canada? Actually, hindi ko pinanood ng buo. Binasa ko lang yung news. Kasi time wasting, okay? Pero yung nabasa ko na may mga lumabas na naman na testigo na nagbigay daw kay Pastor Quiboloy ng pera na ganito, ganyan, ginagastusan yung kanyang mga kapritso sa buhay, yung lifestyle niya. Alright? So may bago na naman. Akala ko ba virus? Risa, tututok lang tayo dito sa women, child, dito sa pang-aapi, pang-aabuso, panggagahasa at kung ano-ano pa. Meron ka na naman bagong issue, tangina ka. 'Di ba? Yan ba ang utos sa'yo ni Liza? Mga bangag kasi kayo.